Tumigil ka, maraming tao.
Munisipyo muna tayo.
Oo nga. Munisipyo muna. Yuan! Huwag mo hawakan yung kamay mo dyan. Baka mamaya maano ka. Parang lumabo yung camera na cellphone. Makaapak ng tae yan.
Baby.
Ang galing yan. Ha? Ha? Sino bili?
Oh, kape ah.
Sige to, nagkape na ako kanina. Babalihan ka yan dito ka. Huwag yan. Halika rito, dali. Tawag mo saan si Papa?
Bon.
Saan doon? Ha?
Nag-work. Nag-work si Papa, nag-work.
Bom bom.
Magbumbong? Mag-work?
Right.
Work. Anong gawa ni Yuan dito?
Bom.
Ha?
Bom.
Ah? <laughs> Bakit ka nakanguso? Ha? Asus talaga haba ng nguso. Asus talaga haba talaga ng nguso. Asus.
Bal, balik kayo sa iyo, Bal.
Haba ang nguso. Asus, kiss daw, kiss. Mwah.
Hindi mo.
Ano daw kiss?
Ano kailangan?
Masarap yan? Sap?
Doon kay ano, dyan kay Bal.
Masarap?
Okay.
Ah, wag yan. Hot yan.
Tangkad-tangkad ng dalawa yan. Di ba, malaki sa akin ah.
Kaya nga, malalaki.
O.
Oh!
C. O.
Ha?
Tapos na si Lolo.
P.
Nagtimpla na siya.
A.
Nagtimpla na.
Ano pa, paano? Sarap ba yan?
C. C. C.
Oh. Inom tayo kape. Kaya kape tayo.
M.
Kape.
Hindi mo naman yata nababato yung, ano, yung heater mo eh.
Hindi, nakalala.
Walang ilaw.
Hindi.
Oo. Sarap yan?
Kaya sila lang.
Eh, ngi me. Ngi me.
M.
Ngi me. Ay, mahirap-irap ng mata talaga. Hmm?
Hindi ko tayo, wala ako sa lamin eh.
Alin to?
Ano naman, ano? Takip, takip, takip. Halika na, perya tayo.
Gusto niya bumili, ma.
Ano? Ha?
Bumili ng lobo-lobo.
Hindi mo.
Ano ba? Yung ano?
Maano lang yon, hindi na. Maraming laruan sa bahay ang kambal, di ba sinisira lang?
O naman yun.
Lalaro ka na lang doon sa ano. Yung ibibili mo niyan, doon na lang. Laro kang bola-bola doon.
Ayun sa likod mo. Bye-bye. Dandahan.
Kalungin nyo na, kalungin nyo na yan.
Kalungin mo na ito.
Pababa na ng hagdanan yan.
Matapilok kayo ha. Hawakan mo yung cellphone. Saan hawakan si Eson?
Di ba nagpapabili nga eh.
Ay, pupunta tayo doon.
Hawakan mo yung cellphone.
Naku, pupunta tayo doon sa may ano, doon sa may ball. Pupunta tayo sa ball, tara.
Ah, bibili tayo, tara, bibili tayo nun.
Oo, mabili kami ng ball doon.
Yung alin? Sa'yo pupunta? Sa'yo pupunta na, ma? Uwi na kayo?
Dandahan.
Ma? Ah.
Hindi mo kami dalawa ni Yuan.
Baka maano kayo dito, ha? Wala. <laughs> Nakita mo ba? Nakita mo ba?
Hawakan mo nga lang.
Kaya ka natawa, no?
Hawak ko.
Meron ko na. Ako, hindi ko siya ako.
Ako din eh, muntik na ako madapa. Na-video mo ba yung <laughs> muntik na ako madapa?
Hindi. Asa akin cellphone eh. Nakatago kay mama eh.
Nagbibideo pa rin si Babay.
Oo, 10 minutes. Eh, dinadaan na kita ko lang.
Ayun na, video mo yung mga yan, oh.
Akin na. Uy, oh. Si Jericho! Si Jericho!
Ay no.
Ka! Tawag ka.
Merry Christmas. Yan na. Ito kasi kanina papansin eh.
Oo, oo, oo.
Holiday.
Ano ba cellphone to? Sa'yo.
Akin.
Eh, dumarami ka na pang ano, papakita sa mga kaklase mo.
I-MD ko lang yun.
Madapa ka, ha? <laughs> Gawin na. Ilang minutes na ba?
Whee! 4 minutes pa lang.
Ha?
4 minutes.
Or? O, sige, video mo sila mama mo hanggang naglalakad.
Oh. Ah.
Hmm.
Di.
Ah, hawakan mo. Sabi.
Pagod na mama, pagod na.
Aray ko. Dali mo sakit. Ay, kinukuha ng gano'n eh. Yuan!
Kuha tayo dun ng kali oh. Kuha natin.
Baliw. Si, picture. Oo nga.
Ako naman mag-isa.
Sige. Mamaya na. Toy.
Puto raw.
Ha?